Ginagawa mo dito?
Ikaw ang dapat tinatanong ko niyan. Boy C R to.
Kasalanan ko bang sira-sira ang girls' restroom ng building na to? Ano ba yun?
Tell it to me straight. Nagpapaligaw ka ba kay Kiko?
Kulit niyo? Sinabi ko na dati, di ba?
So why can't you just simply say no?
Hindi nga.
Look at me when I'm talking to you.
Hindi nga sabi. Para kasing hindi sinabi sa inyo. Di ba kayo naniniwala? Hindi nga sabi. At kung oo, ano naman ba sa'yo? Kayo nga dapat kong tanungin eh. Anong gagawin niyo kay Kiko? Di niyo ako sinasagot?
So you're concerned about Kiko. Kaya ka ganyan. Kaya ka tanong ng tanong.
Concerned ako! Sa inyo! Visit talaga sa buhay.
Yuri, tara na.
So ano, di niyo talaga sasabihin sa akin?
Bawal ka nga, Jay.
Ba't nga naging bawal?
Jay, huwag na matigas ulo, please. Ha?
Tara na.
Bakit kasi hindi niyo ako isama?
Dahil nga hindi ka pwede doon.
Kasi makikipag-away lang kayo, no? Kunwari ka pa, pati ikaw si N.
Don't be so hard-headed. Or else tatamaan ka sa akin.
Huwag ka na magtampo. Yung iba nga hindi pinasama eh. Pati ako. Kaya hindi ka talaga pwede doon.
Ay! Ay! Nag-text si Kuya Angelo at sinusunod na daw niya ako. Sige ah! Una na ako ah! Bye-bye!
Talaga.
Sa nakaraan.